Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joma, treinta y tres anyos. Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Leyte. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa gipatukod kong bahay. Duna man gyud reklamo. Aron niyang hisabtan, sugdon ko ng bago paming minyo sa akong asawa. Ingon ini ang mga panghitabo.
Dinhin lang kamo pagtukod og inyong bahay dinhi sa yuta nga akong gisaupan. Aron sab, di malayo namo ang among anak nga si Charlene Juma.
Oh, <laughs> pwede ra pa?
Naa pa may pwedeng kabayan anang luyo sa eskwelahan pa. Kada ding tupad ining amo ah.
Unya, okay ra ka sa iya sa yuta pa nga magtukod sa mig among bahay dinhi?
Uh, sa pagkatinuod lang, wa na may labot ang tag-iya sa yuta ining luyo sa eskwelahan. Kay kanhi creek man kini dinhi. Nga sumpay sa suba. Gitambakan man ni sa eskwelahan sa una ning lugar ah. Paghimo ng eskwelahan ah. Kung kay akong gibayan, sobra na sa gitukuran ng eskwelahan.
Nganong kaingon man kang sobra na pa?
Doon na mo ni Mohon, nadas kilis kural.
Kakinsa man gyud yuta pa?
Patay ng tag-iya ini eh. Pero ako gyud nagbantay ini sukad pa kaniadto. Trenta ka pinakatuig. Hangtod nga gidonate sa tag-iya kanang bahina sa yuta nga gibuhatan og eskwelahan. Og mao lagi to. Pagtambak na og yuta sa pagtukod sa eskwelahan, nasubra ning bahina. Tubigan man kini kiniadto.
Unya, na parang muhuna ron pa.
Ano oy? Nakilid sa eskwelahan. Ah, tara, tara gali na. Atong tanawon. Kini, kini.
Hmm.
Kini muna. Ah, di gani, di kayo maklaro, oh. Nalubong mo rin maayo ni muna. Pero kini, kini. Kini, kini. Kini. Mm, mm. Lala, sige na. Mm, kini. Kini lang dapita ko ito pag-eskwelahan. Kining luyo nga bahin, wa na nilabot. Kay tubigan mo ni sa una ning akong gibayan. Ug bisan dinhi dapita, hmm? Ah, di na ko dapita ba? Ano mo pagbahay?
Oo, sige pa. Ako ingon si Charlie nga magbahay mi dinhi tupad sa inyong bahay.
Ah, bisan ka ng payag-payag lang gud. Ang importante nga inyo na. Kay isultihan ti ka Juma, ha? Bisan akong anak ang imong nasawa, lahi ra gyud kung maglain mo og puyo namo.
Ayaw lang pagsabot ha. Sig makaingon ka nga, wa ko ganahe nga mopuyo ka uban namo. Mas nindot yun kung maglain mo. Eh, minyo naman mo.
<laughs> Nakasabot ko sa buot mong ipasabot pa. Ug uyon sa kuan ang unahon nimo. Aron doon na sa may privacy si Charlene ba?
Kana, mao na'y buot ako ipasabot yun, ma.
Kaya na diay na itong magbay.
Oh, ininayan na ko na to. Mapurmar lagi na kadugayan ba? Bindas, wapatay anak ba? Kay kung magkaanak na unya ta, may gastuhan na naman unya ta. Ang bata.
Ah, sige, ikaw gud. Mas ganahan sad gyud hinuon ko nga maglain na ta.
<laughs> Na, sige. Go na ta nga magbayad ta.
Ay lang mo pagdako og tukod og bahay ha. O nindot nga bahay ba? Kay di ba yan ni atong yuta?
Ay, kay nga naman diay, ma. Posible ba diay nga papahawaon ta dinhi?
Ay kay di ni atong yuta.
Pero ingon mas papa mga doon na kuno mo'y saop dinhi. Mahimo pa dit ang papahawaon dinhi.
Uy, nganong di man? Nga di man ni atong yuta lagi.
Bisan sobra na yung dapita silang yuta, ma. Kay tubigan man kani sa una. Ug naapil lang og tambak og yuta sa nagtukod anang eskwelahan. Ha? Ma?
Recorded by Xthunder Gaming.
Masaligon na jud kaayo ko nga dili mi mahilabtan sa maong luna kung magtukod og bahay. Kay gawas na man gud sa muhon silang yuta ang gitukuran namo sa among bahay. Ug tuod man, okay naman ang among pagpuyo. Hangtod nga nakaanak na mig tulo sa akong asawa. Ug dihang nakaluag-luag mi sa akong asawa, nagplano mi nga magtukod og bahay tupad na sad sa among bahay, bisan half concrete lang. Unya,
Uy, napurma na magyud di ay ni inyong bahay, Juma.
<laughs> oo ma, sa hinay-hinay taon na porma ra gyud. Nakapahalovlaks na tami sa ubos. Og i-half concrete man ni namo ma. Og iamakan o hardiflex namo ang babaw.
Pero di ba giingnan taman mo nga ayaw mo pagpadako o panindot sa inyong bahay kay dili ni atong yuta?
Pero so sa pila ka tuig ming nakabayad dinhi ma. Wa ra may reklamo o nagpaila nga tag-iya dili ba? Kay matod palaging papa, tambak na ning lugar ah. Dili nakabahin sa lang yuta.
Bisa na, uy. Wa ba gyud ta masayod sa utok sa mga anak sa tag-iyas yuta? Na, nakagasto na ba gyud mo ani?
Oh, oh ganoon ma. Naan na sa mga trenta mil ang akong nagasto ini.
Uy, tiaw mo na. Kadako na anang kwarta, ha?
Aw. Tinuod gyud diay ni.
Oh.
Nga ni ay nagtukod og bahay sa among yuta nga wa mananghid namo.
Oh.
Kang kinsa ning bahay nga gitukod?
Ah, um, ako ana ma'am. Kay ngano man di unta?
Nganong tukod-tukod ka man dinig bahay, imo ning yuta?
Ah, ha? Um, kuan ma'am.
May nakasulti man gud nako nga may nagtukod og bahay dinhi sa among yuta nga gipakongkret. Mura man mog nakatag-iyag luna nga wa lang mananghid sa tag-iyas yuta.
Um, pero ma'am, creek man kuno ni sa una sumpay sa suba, ma'am. Tubig man din dapita. Ug nasobrahan og tambak sa pagbuhat sa eskwelahan, mao ni ay sobra ug may among gipangbayan. Lapas na sa inyong muhon nga tuwa kilid sa eskwelahan, ma'am.
Kinsay ingon nimo nga dili pa ni kabahin sa among yuta. Og ikaw, kay nagtukod ka man og bahay dinhi. May ikapakita ka bang mga papeles nga ikay na nag-iya dinhi kay nagtukod ka man og bahay?
O, ha? Oh, kinsa man ka, ma'am?
Hmm. Apo ko's tag-iya ning yuta adong.
O, unsa?
Jom, unsaon na nato ana ron? Ipaguba man ka sa tag-iya sa yuta ang atong gitukod nga bahay. Nakagasto na ba yata ana? Kasayang sa kwarta, uy.
I-fight nang nunaa. Dato na gani sila. Mangilog pa sila yuta nga kagamay ra man ana. Daginuton pa gyud na nila. Gihulga mi nga ipaguba ang among nasugdan og tukod nga bahay. Nakagasto na ba mi ani og mga trenta mil sukad sa among pagpanday ining baya, diin atop na lang untay kuwang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ba ding ang kunon sa tag-iya sa yuta ang luna sumpay siyang yuta nga tambak na kitubigan o suba may kining dapita sa una o gawas na silang muhon? Ikaduhang pangutana. Ang maong yuta gidonate na silang apuhan o gimong eskwelahan. Pagbuhat sa eskwelahan, nasobra ni sa tambak ang among gibayan. Pwede ba nila ang kunon? Ikatulong pangutana. Ang akong ugangan ang saop o nagbantay ining yuta, diin may bayad sa sila aning sobra nga yuta sa eskwelahan. Pwede ba bing makahangyo nga ihatag na lang unta nila namo? Patay na ra ba ang tagiya ning yuta? Ang mga apo na lang ang mga diskumpiyado. Ikaupat og katapusang pangutana. Pwede ba may maka-request og sukod jud sa ilang yuta aron mahibaw-an kung ila pa ning among gibayan? O kung ila pa gyud ni og papahawaon gyud mi, pwede ba mi nilang ulian sa among nagasto sa akong pagpatukod anang baya? O unsa may among buhaton aron dili jud mi mapahawa ining yutaa? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Juma.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw Kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drogas.
Ay na ninyo og dugaya, no? Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? I'm sure ang uban ani tapol pa, balik pa gyud ta, no, sa ato ang mga trabaho. Sige lang, no, bag-ong tuig baya, unsa man ato ang New Year's resolution. Ang uban karon first day of work pa ron, no, balik nas mga trabahoan, bugat pa kayo ang uban mga estudyante, balik pug eskwela, pero murang siyempre pa man ron sa uban, no? Pero padayon lang gihapon ta, hinaot unta nga unsay mga nindot nga mga values, mga practices pag twenty twenty-four gidala na to sa twenty twenty-five.
Ah, uh, sa may mong New Year's resolution, ah, paryara last year, eh?
Wa man natuman last year, kanilang gihapon, same as before.
<laughs>
Ayaw. No, hinaot
Ikaw, attorney, mo ba ka ng New Year's resolution?
na ako'y mga gustong buhaton for this year.
Hmm.
Anang every particular year, Doc. So sometimes matuman, usahay po di.
Mo te, ganito sa amo sa Leyte, no?
Oh.
Dito sa Boac, Sugod, Southern Leyte.
Mm.
Basta New Year, magdala yung kanang kwan, kining saging, kanang sa, sa saging kay itanom, kay palihi ko, no?
<laughs>
Pero for the rest of the day, wala gyud nagtanom.
Mao na dayon.
<laughs> New Year. Pag New Year, ah, porbida. <laughs> Uh, mao gyud, no?
Unsaon na lang na. <laughs> Pero um, ang importante gyud, no, nga um, we will always believe in new beginnings, fresh starts, new opportunities, new chances.
Ah, yes.
Mo na meanings New Year, di ba, Doc?
Uh, yes. Ang ato makutlong pagtulunan karon adlaw, mao kini nga leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves.
Mm. Mm.
Can you please uh, uh, comment on this?
Ah, okay. Ang kanang mga kung tinuod jud ka nga nga, nga leader god, dili ra man gud ang imong kaugalingon imong huna-hunaon, Doc.
<laughs> Leader. Bitaw.
You try to see the potential sa uban and you allow them also nga mo shine.
Yes.
Dili ra ikaw mo'y bida.
Dili kay authoritative lang ka pirmi.
Oh.
Participative sad, no?
Oh, dili ikaw bida all the time.
Ah.
Naapoy tagaan po nimo ang op- opportunity ang uban unya, dili ka ma-insecure, Dok, kung pananglitan imo silang kung ni-shine sila, Dok.
Ah.
Kay na may uban nga ma-insecure.
Mm. Mao. Kay basig map mapulihan, mapulihan.
Hadlok malabuan. Oh, na may uban ni nana, dili na leader ng ingon ana, Dok.
Ah. Mm. Ato na ko something in mind ba nga ako lang i-share paspason lang nako na.
Yes. Go ahead, Doc.
Naminaw man ko sa kaning mga vlogger bitaw.
Mm.
Uh, sir, ma'am, ato man kadagkuan sa Philippine National Police, no? It doesn't mean nga kung ikaw mo gamit og shabu, ang purpose niya ani is kanang magpadagdag sa oras, make you alert nga ikaw productive.
Mm.
I hope nga ang mga kadagkuan sa atong kapulisan ug atong sa mga military personnel.
Makabisita sa atong mga drug rehab centers, mga mental ward. Ug unsay kahimtang sa libo ka libo nga mga tao nga na apektuhan daot ng pangisip tungod sa droga. So unacceptable nako na nako as a medical doctor, as a psychiatrist nga moingon ta kay you are influencing the mga kabatanunan nga pwede ra mo gamit og drug kanang taxi driver, mga call center agent kay padagdag sa oras. Make, make them more productive. No, make them a victim of addiction nga makasira silang pangunahuna.
Mm.
Ma wala na.
Grabe ha.
Kay moingon mo kung kapulisan, attorney, okay ra na kay di man nila adik, padagdag sa oras, asos por bida.
Yes. Oh.
Initially, yes. Pero kung ikaw taxi driver, call center agent ka, graveyard shift, kada adlaw ka magsyabu para ka di ka dukaon.
Mao na. Correct. Mao na. Mao na.
Unya mao ra man na diya, dopaminergic ba ang shabu? Mao.
Bati gyud.
So mao na ako ikasulti isip usa ka drug addiction specialist, ha?
Oh, yes. Medic Correct. Alright. Og ato ang letter sender karong adlaw, Doc.
Ang atong letter sender si kinsa man nato, si Juma.
Joma.
thirty-three years old si Juma, uh, minyo ug may tulo ka mga anak.
Mm.
Taga Leyte ra ba ni, no? So maadtong adlaw ninyong tanan da sa Leyte, maupay na aga na kulop sa mga taga Leyte ug Region eight, no? Og uh, mayong pagpaminaw di diha ni uh, ni Joel, Johnny ug Danny, uh, Gaw Kaloy Asiro, mga Musot family, si Ludi ug si Inday, no?
Yes.
Kining si Joel, Johnny ug Danny, ako ning kaapelyido, uh, attorney, no?
Yes.
Nag-meet mi ni unya, maulaw ko na sila makig-ila-ila nako. <laughs> Nga maulaw man, pero nalipay ko nga na-meet nako ni sila.
Mm.
So daghan kayong salamat nga nagkaila-ila ta kay pareha ba taga apelyido, ha?
Mm.
Okay?
Yes. Ang iyahang mga pangutana, Doc, kung tuligal ta.
Ang iyang mga pangutana, uh, unang pangutana,
Mm, kaya ato nakuan sa drama nga na siya gipatukod na minyo siya, niya na siya gipatukod nga balay, Dok, sa luna sa iyahang, I think, in-law, no?
oh. Yes, unang pangutana.
Mm. Yes.
Pwede ba di ay uh, ang kunon sa tagiya sa yuta ang luna sumpay sa iyang yuta nga tambak na kay tubigan o suba man kining dapita sa una o gawas na sa ilang muhon?
O gawas na sa ilahang muhon, di gud sila pwede mo angkon.
Sa na term nyo na easement, no? Easement?
Dili ang ang muhon boundaries.
Boundary.
Yes.
Pero nasa sa, sa nasa suba, di ba naman na easement?
Metes and bound.
Uh,
Ang is ang easement, Doc, pasabot ana naay allowance gikan sa suba nga dili pwede mapanag-iya sa tawo.
ah, yes, mao na abot. Mao po na akong naibalan gamay.
Oh. Easement na siya kay setback ba?
<laughs> Oh. Oh.
I-setback nimo daan ang ikay danger zone manggod na siya, Doc.
Nagbabaha, no?
Yes, labaw na kung baha, unya uh, mahiba mag ang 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 yuta baya mulihok labi na og dapit sa dagat, dapit og tubigan, dapit og suba, ma maagay baya na sila.
Oh. Mm.
Usahay madako kay ang mga inagay ma, mapunta sa usa ka lugar, matambak didto.
Mm.
Naapoy uban Tipakan, no?
Mao, mao.
Ingon ana na ang ang atoang uh, logic sa atoang pag uh, panag-iya sa yuta. Pero um, kanang metes and bounds, no, mo nay gamit sa muhon kay mao nay tamdanan para magpamatuod nga dinha ra taman ang inyuhang yuta base sa sukod sa kanang nakabutang sa title nato or sa declaration pointed on the north, northeast, boundary, boundary ana niya kung pila ka square meters.
Mm, mm.
Beyond that, di na mo makapanag-iya. Maski pa og ang suba ni ang uga na.
Ah, ah.
O, dili pwede, no? So di pud siya pwedeng makalabang niya maka-encroach pud sa inyong yuta.
So ang pangutana ni Juma, attorney, kung may katungod ba?
Mm. Mangangkon dili kay kung wa man kay basis sa pag-angkon.
Dili, wow.
Ang pag-angkon nimo sa yuta kung naa kay kung inig pa survey nimo, no?
Mm. Mm.
Kung pila ka square meters kung asa dapita ang imuhang yuta, kung naabot dito sa may suba, aw pwede. Kay kanang mo man ang saktong sukod sa imong yuta, pero kung mingon lang siya nga imuha na, iyahan na ning labang siya kay abi uga na, ah, dili na pwede.
Yes. Ikaduhang pangutana, ang maong yuta gidonate na sa ilang apuhan og gihimong eskwelahan. Pagbuhat sa eskwelahan, nasubra ni sa tambak ang among gibal- gibalayan. Pwede ba diay ni nilang angkunon?
Dili pwede, no? Ang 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 kung gidonate sa ilahang apuhan, gihimong eskwelahan, ang tag-iya ana ang eskwelahan, no?
Mm.
Even if wa na hurot og gamit, um oh, ang tambak, pero kung gitolerate kay dito man gud sila pagbuhat kuno sa eskwelahan ni sobra sa sa tambak ang il, ang ilahang gi, gibalayan, dili gyud na siya pwede pong angkunon, no?
Ang tambak.
Say specific man pud na ang areas nga ato ang ginahatag o gina-donate, so diha ra pud tataman, way makaangkon ana, Dok.
Okay.
Okay.
So klaro ka nang giingon ni Attorney Elaine Juma, ha?
Mm.
Ikatulong pangutana, ang akong ugangan ang saop o nagbantay aning yutaa diin may balay sab sila aning sobra nga yuta sa eskwelahan.
Uh.
Pwede ba ming makahangyo nga ihatag na lang unta nila namo?
Depende sa eskwelahan. Kung musugot ang eskwelahan, ani man guna pag-donate nato ang nahimong tag-iya sa yuta, no? Ang kato nang gitagaan.
Mm.
Now, kung mo, mo wala pod gidili sa donation, unya mutugot ra pod ang ang eskwelahan nga magamit ninyo ang sobra sa area sa eskwelahan, wa gyud nay problema. You know unsay pinakaimportante nga naamoy klaro nga dokumentong magpamatuod nga naamoy katungod nga mogamit ana para inigamit ninyo di mo basta-basta mapapahawa.
Mm.
Lisod man kaayo papahawaon mo. No nya wala mo'y dokumento kay mahog baya nga ang katong tibuok yuta gidonate nga to eskwelahan. Ang eskwelahan na maoy tag-iya. It just so happen nga paggamit sa eskwelahan na ay sobra wa nila napatukuran. Unya mananghid mo nga gamiton ninyo or iuli baron sa eskwelahan ngadto sa inyo ha nga sa inyo man ang apuhan, butangan na tog dokumento. Kay ugaling moingon ang eskwelahan, uy mo expand maybe kay nidako na amo ang population, daghan na mig estudyante, mapapahawa ra gihapon mo ug wa mo'y dokumento. Kay on paper sila may tag-iya sa yuta, di ba?
Mm. Alright. So ikaw pa to katapos ang pangutana.
Mm.
Pwede ba mi maka-request og sukod gyud sa ilang yuta aron mahibaw-an kung ila ba ning among gibalayan? Ug kon ila pa gyud ni og papahawaon gyud mi, pwede ba mi nilang ulian sa nagasto na namo sa natukod namong balay? O unsay among buhaton aron nga dili gyud mi mapapahawa ining yutaa?
The best step kaning imong giingon nga mo request ka nga sukdon gyud ang ilang yuta ug ang inyo para maklaro ang tamdanan, makibaw mo og nakagamit ba gyud mo sa ilahang sobra nga yuta or unsa nga area ang nagamit ug asa ra pud taman ang kanang mga nangangkon dinha, no, sa yuta. May pag ang kanang mga involved, no, nga mga properties ipasukod ninyo og taman ug klaro kay para magpinirmahay mo once and for all nga mao ra gyud ni mao ni ang tamdanan nato, ha, mao ra gyud na ang ah, area ah, nato, no. So kanang ato gyud na siyang ah, klarohon um kung unsay ah, klaro nato nga nga tamdanan dinha para dili ta magka para dili ta magka ah, problema.
Oo.
Oh. Okay? Kay mas better man gud na, Dok, nga maklaro unya namoy kasulatan.
Hmm.
And if need ninyo nga makigamit ana nga area or ilang itugot ni paggamit mo, himui pud nagdokumento og klaro nga ah, kasulatan para di mo mapapahawa anang yutaa.
Oo.
Kay they will acknowledge nga you have that right to occupy the property, ha? Alright, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.
Alright.
Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat og.
Maayong adlaw.